Okay, good morning mga boss. Oh, oras mag-aalas 7. Nakatulog ako, <laughs> hindi ko natapos yung overhaul. Ang lamig kagabi, ulan ng ulan. So, yun, may nag-ano sa atin, ano, isa rin namang followers natin mga boss, ano. Kung gayahin daw natin yung doon sa Supremo kasi may napanood daw siya na yung idle gear ng Barao may kalog, tapos kasi ano, kung mas maganda masikip, walang clearance. So sa akin mga boss, tama na yung ano, yung design. Papalitan nyo lang ng bushing. Ito. Yan. Yan, tulad nito, ito na yung ino-overhaul natin mga boss, ano, napalitan na to ng connecting rod, crank bearing. So dito, sinabay na rin natin. So nandito na tayo. Ang bushing nito mga boss, ayan, bronze. Yan talaga naman ang issue ng Barao, no. Yan, may konting clearance na yan. Pag mga ganyan, yan na yung pinagsisimulan para mabungi ito sa ayong sa clutch housing. Ito. Yan, oh, napakasariwa niya, no. Walang katama-tama yan. Pero doon sa video nga, doon sa issue na na-share ni boss nung nakaraan, ganyang modelo yon, ganito series ng Barao, pero nabubungi. Ito, napakakinis nito. Ayan, konti pa lang to mga boss, oh. So, pag ganito na, papalitan na yan para hindi na magdamay. Tapos, ang pinapalit dyan, ito, yung genuine yan mga boss, oh. 921390141, yan yung gagamitin nyo. Huwag kayong bibili ng mga replacement. May mga bronze din na bushing na nabibili replacement dati. Huwag kayong gagamit nun. Ito na, 921390141. So, yan. Maliit pa yung clearance ng bushing, pero papalitan na yan. Oh. Mga boss. Tapos yung clearance, mamaya, papalitan ko lang ng bushing, no? Tatanggalin ko yung bushing nito. Ayan mga boss, oh. Natanggalan na natin ang bushing. Oh, napakaganda pa ng gear niya, no? Oh, tapos ito pa yung bushing, oh. Yung tinanggal natin. So, ito yung ipapalit. Oh, 921390141. Steel bushing. Oh, ha? Ito na. Oh. Tapos may clearance yan. Talaga. Lagyan muna natin yung langis. Ha? Oh, yun. Meron kasing allowance yan, oh. May sobra. O kaya yan ay kumakalog. Pero nakadesign na yan, eh. Wala namang problema dyan para sa akin.
Pag inilagay dito, yan, may konting clearance. Yan, may konting clearance. Wait ah. Oh. So yun, ito na, naikabit na natin yung steel bushing, bushing. Ayan, merong clearance. Basta pag pahila, okay lang para sa akin. Wag lang yung pakalog na ganon tulad kanina. Kasi yun nga, kung ang iisipin yung kalog na yan, walang problema yan. Hindi naman yan sasala, eh, tingnan nyo ron, oh. Napakalaki pa niyan. Oh, hindi yan sasala. Kahit doon sa likod nitong clutch housing, hindi yan sasala ron. Yan ay sumasala nga lang pag ubos na ito. Yun. Pero hindi pa rin yung problema mga boss. Alam nyo kung bakit? Mga boss. Ang isang nagiging problema nitong steel bushing na ito, steel bushing nitong kick idle gear bushing na ito. Tip ko lang. So nakasanayan kasi barako. Simula't simula, pagkalabas, barako 1. Meron kasing nakagawian. Oh, ito para sa akin na mga boss, ito yung isang nakakasira. 10 sipa sa umaga bago padyak. Yan yung nakagawian mga boss. Oh, para daw mag-circulate yung langis. So, pwede nyo bawasan yon mga boss kasi isipin nyo, ano lang to, copper lang to mga boss, ano, copper bang, ano, bronze. Ngayon, 10 sipa kada umaga bago kayo pumadyak ng tunay yung sinisipa-sipa. Siyempre, naapektuhan ito. O, sa isang taon, 10 sipa, 365 days. O, di ba? Ang daming kasisipa nun. Bawas-bawasan nyo yun. Kasi yan ay pag nag one click naman, one click, maganda. Maganda ang tono ng karburador nyo, maganda ang tono. Basta one click or pinakamadaming sipa, isa, dalawa, tatlo, mga ganun lang. Hindi gaano may stress ito, hindi gaano masisira agad ito. Tulad nitong modelong ito, ito ay electric start kaya hindi pa gaano sira yung bushing. Pero nasa 2022 model ito mga boss ay. Yon, aminin, kasi karamihan talaga nakagawian, 10 sipa daw para mag-circulate yung langis. Hindi boss, bawas-bawasan nyo. Subukan nyo bawasan. Mababawasan din ang sira ng bushing sa idle gear ninyo. Yon, sa ayon isa pa, di syempre dapat regular yung change oil. Kasi ano niyan, pag andar niyan, umiikot-ikot lang naman yan. Oh. Eh, syempre, ito yung tanso lang, ano. Tanso ba? <laughs> Bronze, Tiger Bronze ang kalimitan ginagamit dyan dati. Oh, pero nauubos pa rin yon. So yan, naka-steel bushing na nga ano. Yan, paikot-ikot lang naman yan pag naandar. Kaya kahit mag-engine brake ka, wala yan, walang kinalaman yan. Kaya hindi masisira. Kaya sinasabi ko nga, paulit-ulit, sa pagsipa lang yan nasisira.
O ngayon, doon sa nakagawian nga, idagdag ko na rin para raw mag-circulate agad ang langis. Malakas ang bomba ng langis nito si Barao. Yan. Malalaki ang ano ng rotor niyan. Isa na ND. Basta nakababad na yun, no, mga boss. Bigla, pag sipa nyo niyan, pag andar, iikot agad yung langis niyan. Kaya hindi nyo na kailangan ng sipa-sipa na marami. So, basta kondisyon, 1 click, 2, 3 click, mga ganon, hindi agad may stress ito. Mga boss, ano, yun yung clearance dito sa gear na ito. Dito. Okay na yan. Kasi nakadesign naman na talaga. Binago na ng Kawasaki yan. Naglabas na nga nitong ano, itong part number na ito. Yan, okay na yan. Sa tagal na rin namang inilabas nito, yung mga pinalitan natin ng steel bushing dito ay hindi naman nagkakaproblema na. So, magka-problema man, may ibang problema yon. Mga boss, basta nabasag ulit yung kick gear, nagpalit na kayo ng bushing, ano, may iba pang problema yon. Yun yung dapat nyo makita. So, ganun lang mga boss. Bigyan ko na lang kayo ng idea. Basta bawasan nyo nga yung pagsipa-sipa sa umaga para mag-circulate. Yun yung isa. Kasi kung kondisyon nga naman yung makina nyo, isa dalawang sipa lang yan, okay na yan. Tapos, ano pa? Meron pa. Basta, kung nga, may mga ginagalaw pang iba dyan. Kaya yan ay nasisira. O, yun mga boss. Yung kasi sipa-sipa, halimbawa, syempre yung langis nandito pa, wala namang basta-basta pupunta langis dyan ay. O. Di sipa-sipa, wala pang gaano langis dito, syempre matatangos yun. O, ganon yung isang problema. Pero hindi pa rin yun yung mga boss, basta sa pagsipa yon. Yun lang yung isang problema, yung kasi sipa-sipa ng sa umaga, yung sipa-sipa bago raw tunay na paandarin.